Bago nga matapos ang taong 2024, mga sis, ay ito yung last client ko na nireband ko na talaga namang napakakulot at sobrang kapal ng kanyang buhok. At talaga namang mapapasabak tayo sa bakbakan bago matapos ang taong 2024. Charis. Bali, virgin hair na nga ito, mga sis, dahil yung last reband niya is napakatagal na, mga nasa 3 or 4 years na yung nakakalipas. At bago kami mag-umpisa dyan mag-reband, mga sis, tinanong ko muna yung ating client kung bakit gusto niya na magpa-reband at ayaw niya ng kanyang natural curly hair. At syempre, according sa ating client, nagsasawa na raw siya sa kanyang curly hair at lagi na lang daw naka-ponytail. So, naisipan niya na magpa-reband at para maiba naman daw, ganon. And after ko nga ma-analyze at ma-prepare yung buhok ng aming client, ay nag-start na ako dyan mag-apply ng rebonding cream number 1. From root to ends ang ating application dahil virgin hair naman yan pero hindi sagad sa anit. Bali, binabad at prinocess ko nga ang rebonding cream 1 sa buhok ng ating client for more than 5 hours. O di ba nagulat ka? More than 5 hours kong prinocess yung rebonding cream number 1 just to make sure na ma-well develop talaga yung buhok ng ating client sa rebonding cream 1 bago kami mag-rinse out at mag-proceed sa hair ironing. At baka meron na naman mag-comment dyan, masyado akong OA sa babad kong 5 hours sa rebonding cream 1. Syempre ako gumawa, ako ang nakakaalam sa buhok ng ating client, kaya wag kang ano dyan. <laughs> Charing. Actually, nagulat nga din yung ating client kung bakit daw sobrang tagal ng babad ng rebonding cream 1 sa buhok niya na umabot ng 5 hours kasi before daw yung babad sa kanya is more than 1 hour lang. Pero syempre, <laughs> after nga daw mabanlawan ang buhok niya is buhaghag. Kaya hindi na siya nagpaulit magpa-reband. So ngayon lang. At ito na nga yung buhok ng aming client after namin siyang ma-hair iron, mga sis. Then nag-proceed kami sa pag-apply ng neutralizing cream. Prinocess lang itong neutralizing cream for about 30 minutes lang. Then binanlawan. After that, nag-apply kami ng kanyang treatment. After hair treatment, mga sis, nag-proceed na tayo ngayon dito sa pag-blow dry sa buhok ng ating client. So, at this point, makikita natin yung pinaka-partial result sa buhok ng ating client, kung naunat ba natin yung buhok ng ating kliyente na sobrang kulot at kapal. Alam nyo ba, mga sis, umabot kami dito for about 13 hours process sa reband ng buhok ng aming client. Nag-start kami around 11 in the morning at tatapos yata kami mga 1 a.m. na. So talagang sobrang tagal yung aming process. Sinisigurado talaga namin na maging maganda, maunat talaga siya ng husto dahil alam niyo na napakahirap mag-back job ng buhok dahil syempre another time and effort na naman yung gugugulin. So as much as possible, kahit na matagal yung proseso, ang pinaka-importante maging maganda yung outcome. And finally, ito na yung final result or outcome sa ginawa nating reband sa buhok ng ating client. Straight na siya, shiny and smooth, at talagang wala kayong makikitaan dyan ng pagkakulot.
At syempre, tingnan naman natin yung ating client's feedback and after wash result na sinend sa atin ng ating client kung maganda pa rin po ba siya kahit na napaliguan na yung buhok niya or bumalik po ba sa pagiging kulot or buhaghag. At ito na nga yung ating client sa feedback and after wash result, mga sis, after 2 days resting time simula nung nireband natin, nag-wash na siya. So, what do you think, guys? Comment your thought below. And that's it for today's video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!